Okay, so walang katotohanan yung pagposas, pagpalo. So, pero,
Hindi ko naman po talaga pinusa, sir.
Tinakot.
kayo tay, hindi nyo naman nun napalo sa ulo.
Nakinig lang ako.
Oo.
Sinabihan ko nung
Kasi inulit ko, ano ba, sa stepfather mo? Oo daw.
Hindi ko po napalo sa ulo yun.
nung nanahimik na sila, tinakot ko, sir.
Oo.
Kako, Cyrus, kung ganun ka, alam mo ba? Ilang bisis kaya pinapatawad, susuyuin ka. Umaandar talaga yung klase mo. Alam mo ba?
Oo.
Baka ipapasalbid ka na lang.
Ito yung panakot namin.
Oo.
Pero hindi ginamit. Sabi nga nung isa, kung ikaw ay aalis ulit, pusasan ka namin nito.
Oo.
Sabi gano'n nung isa.
Oo. Hmm.
Tinakot niya.
Ah, ito.
Yan yan. Ang inano.
Saan ang mama niyo?
Andun po sa ba? Ayun po.
Ah. Saan po si... Ay, tay. Magandang hapon.
Dito po tayo, sir. Para po makaupo.
Opo. Hindi po, ang pakay ko po yung asawa niyo.
Ay, yung asawa ko po.
Opo. Ay, tay, wait lang po. Mag-uusap lang po kami nung asawa niya. Tara, Nay.
Opo.
Alam niyo ba yung ginagawa ng asawa niyo sa anak niya?
Alin po?
O tara, doon na muna tayo.
Ah, yung pagpalo, sir?
Ay, marami po tayong pag-uusapan. Kaya pala ayaw umuwi yung anak niyo. Pinakausap ko si Cyrus.
Opo.
Eh, alam mo na siguro yung problema talaga.
Alam ko naman po yun. Kaya ko naman po napapalo yun. Gawa po ng ano. Hindi nga kasi nag-aano po dito, nagpipirmi, nagagala, hindi po makakain.
Hmm.
Kaya ko lang naman po inaano siya, gawa po ng, baka po kasi mapasma. Namamayat na nga po siya eh.
Paano pong mapasma?
Yung hindi po makakain,
Ah, yung ano po,
palipas-lipas po yung kain.
sabi niya sa akin, ang unang kinakatakot niya yung pagposas.
Hindi ko naman po pinusas eh, tinakot ko lang naman po eh.
Ah, wala pang posas.
Wala po. Nandyan lang po. Kahit tanungin po yung asawa ko, hindi ko po pinusas yun. Tinatakot ko lang naman po.
Hindi niya pa naposas.
Hindi po.
Kasi ang dating parang naposas niya na.
Hindi po. Mali po Hindi po sir, kahit mamatay po ako ngayon.
Hindi ito to. Ah, sige, wag na po. Yung pagpalo po sa ulo.
Eh, hindi ko naman po napalo sa ulo yun eh.
Ang napalo, dito ko lang naman po na pinalo yun eh.
Hmm. Kasi siyempre, tatanong ko na ngayon para sabi po niya, yung pagposas, pagpalo sa ulo, tapos parang ang ano niya, parang hindi niya maramdaman yung pagmamahal niyo daw dahil ang sabi niya, parang hindi niyo naman kasi tunay na anak, parang hindi niyo naman anak talaga.
Opo, wala po problema sa akin. Paano niya maano yun, napakagala naman din po niya.
Hmm.
At saka, isa pa ho, sir, ang ano ko po, eh di ko naman pinalo sa ulo yun eh. Ang pinalo ko lang po dito.
Hmm.
At saka isa pa po, di ko naman pinusas yun eh.
Hmm.
Kahit po itanong po sa isa, hindi ko po pinusas yun.
Hmm.
Ganun po talaga yung bata na yun, sir. Gawa nung dati po dito, sir, nung umalis yun dito, pumunta ng lola niya, ang sumbong po sa lola niya, lagi ko daw po siyang pinapalo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun po ang sumbong na doon sa ano niya, sa lola niya.
Hmm.
Pero di ko naman po, kung araw-araw ko siyang pinapalo eh, nandun po ako sa bundok nakatira.
Natatakot pong umuwi, eh. Ayaw umuwi. Sabi ko sandali lang, mag-usap lang kayo. Gano'n na ho katagal sa inyong wala?
Ano na po, eh, apat na araw. Kasi nung nakaraan, sinama namin yung nag-uling eh.
2 weeks na daw po.
Kami ni tatay nagsama ho nga nung nakaraan eh.
Hmm.
Di ba, Main?
Oo.
Nung pagsama namin ni tatay,
Oo, sinama niyo.
Hmm.
Tapos pati si tatay, tinatakot nga rin yun.
pati si Insan.
Yeah.
Na ipapahuli nga, sir. Kung aalis pa ulit.
Hmm.
Tsaka ang sumbong pa naman sa akin ay pinalo ko daw sa ulo.
Pinusas, tinakot yun, sir, na ipusas.
Hindi po, sabi po, pinoposas tapos pinalo sa ulo.
Ay, hindi po, sir. Tinakot yon na ipusas nga siya pag umalis pa ulit.
Hmm.
Pero sir, napalo ko talaga yun dito.
Hmm.
Hindi ko man po pinalo sa ulo yun.
Pinalo man niya yon doon sa may ano, banda sa braso, pati kamay.
Hmm. Okay, so walang katotohanan yung pagposas, pagpalo sa ulo.
Hindi ko man po talaga pinusa, sir.
Hindi pinusasan, tinakot.
Kayo tay, hindi nyo naman nun napalo sa ulo.
Hindi, nakinig lang ako.
Oo.
Sinabihan ko
Kasi inulit ko, ano ba, sa stepfather mo? Oo daw.
Hindi ko po napalo sa ulo yun.
nung nanahimik na sila, tinakot ko, sir.
Oo.
Kako, Cyrus, kung ganun ka, alam mo ba? Ilang bisis kaya pinapatawad, susuyuin ka. Umaandar talaga yung klase mo. Alam mo ba?
Oo.
Baka ipapasalbid ka na lang.
Ay, wag naman tay.
Masalbid ka. Dahil wala ka kakong kakwinta-kwinta. Bagansya ka sa gobyerno.
Ah.
Yun, kako. Kahit gobyerno hindi nakagusto sa'yo, wala ka sa lipunan yung ginawa mo.
Oo.
Nagtatabako na, nag-iinom na. Di pa marunong maghanap buhay.
Pero 12 pa lang siya, tay.
Oo.
Nag-iinom, nagtatabako daw.
Ganun na. Ganun na pala mag-usap si lolo <laughs> tsaka yung apo. Natakot naman ako.
Kaya napakahirap. Ako, malaki na mga anak ko, sir.
Oo.
Lahat may asawa na, hindi ganun.
Oo.
Napalaki ko, marami na akong apo. Hindi ganun.
Ah.
Isang salita ako sumusunod.
Oo.
Yan, hindi. Hindi.
Hindi ko naman po talaga napalo yun sa ulo. Dito, sir. Aamin pa ako dito napalo. Tsaka dito.
Ah. Okey.
Hindi nga daw pinusasan.
Pero pinusasan, hindi ko yun.
Kagkati. Ba nahiya siya sa ginagawa niya?
Yeah. Buti meron ho kayong pamposas.
Security po ako eh.
Security man.
Ah, oo nga pala. Oo nga pala, sorry. Nawala sa... Siguro yung ano ko doon sa bata, kaya yung mga pinag-usapan natin.
Wala pa nga susi niyan, sir eh.
Magaling gumawa ng salita.
Ito yung panakot namin.
Oo.
Pero hindi ginamit. Sabi nga nung isa, kung ikaw ay aalis ulit, pusasan ka namin nito.
Oo.
Sabi gano'n nung isa.
Oo. Hmm.
Tinakot niya.
Ah, ito.
Yan. Ang inano. Eh, sabi ko, oo, pinakita niya yan.
Pinakita po 'to.
Pero hindi pinusasan, sir.
Hmm.
Tinakot nga niya.
Tapos, wala na yon. Dinala na namin sa trabaho sa bundok.
Oo.
Sumama-sama.
Nung bago namin tinakot, dinala nila sa bundok.
Noong matagal na, sir, mga 2 araw, nawala na naman bigla.
Nung linggo, nagsimba pa nga yun, sir.
Sir, wala akong ano yan,
Dinala
Kasama nila.
sir.
ko pa yun ng
Walang susi yan, sir.
Walang hong susi yan.
Ay, bakit?
May susi yan, sir.
Nalalak ho yan eh.
Ah, gano'n.
Nalalak ho yan eh.
<laughs>
Baka maputol ho yung kamay mo.
Magagalit tayo niya.
Baka mauwi ako, nakalagay pa yung...
Baka maputol ho yung kamay niyo.
Ah, hindi ba ito maano lang?
Hindi po. Hindi po yan tatanggal.
Ah.
Naglalak agad.
Walang laki, ay walang ano yan, susi.
Ba't wala siyang lock?
Nawala kasi yung susi.
Nawala na po yung mga susi, sir, sa tagal ng panahon.
Ah, okay.
Ay.
Ito yung susian.
Hmm.
Lagaring bakal ang susi niyan.
Oo. <laughs>
Buti hindi ko na-lock. Wala pala siyang ano, susi.
Wala siyang susi, sir, kaya hindi siya pwedeng ipusa.
Ah, okay. Ito isang tanong na lang.
Oh.
Hindi mo talaga naposas yung anak mo.
Hindi.
Hindi po, sir.
Tinakot lang.
Isang tanong na lang, gaano mo kamahal yung bata?
Siyempre naman po, may pagmamahal din po ako at saka may mga anak din po akong maliliit eh. Ang ano lang sa kanya, napakagala po kasi.
Hmm. Hmm.
Kaya po hindi niya ano.
Okay. Okay.
Si kuya mo.
Pero nasaktan ako doon sa ano, sabi niya, hindi naman po kasi niya ako anak.
Eh paano naman po niya ano yun, napakagala po niya. Hindi nga po siya na tumutulong sa ina niya eh.
Hmm.
Ang ano nga namin dito, pinabayaan lang po namin dito, gumala siya dyan, hindi na namin pinapano dyan para hindi na aalis.
Hmm.
Pero naalis pa rin ho eh.
Pwede naman umalis. Basta umuwi. Hindi na talaga uuwi.
Sarili ko ang nanay, sir. Sumuko din, sir, sa kanya eh. Doon yung tumira nung umalis namin dito.
Tag ilang araw.
Ah.
Yung sarili kong magulang talaga yun. Yung sarili niyang lula.
Oo.
Sumuko na rin sa kanya.
Ayun.
Kasi nga, ang ugali nga ni Cyrus, kahit anong suyo mo, kahit hindi mo pagalitan, ay
Hindi naman gala. Layas na talaga.
Hmm.
wala, hindi talaga nakikinig. Lambingin mo pa siya, Say, umuwi ka na, Say, kay mapabayaan yung pag-aaral mo.
Wala talaga.
Wala talaga, sir, hindi na madala.
Hmm. So okay na tayo ha, okay. Hindi pinosas ha, linilinaw ko.
Hindi, hindi po.
Kahit lie detector.
Hindi po.
Kahit pa lie detector ko pa, hindi mo pinosas.
Hindi po talaga, sir.
Okay, o sige.
Kahit i-finger mo pa ako eh.
Fingerprint pa.
Wala talaga.
Opo, magpapadala po ako sa inyo pag ano.
Wala, sir.
Okay, sige. Lininaw ko lang. Kasi ilang beses kong tinanong sa bata eh.
Opo.
Sinungaling talaga, Cyrus, ay.
Napakagaling. Ngatwirang bata na yun.
Ay, si Lolo, gano'n niya kakilala yung bata? Si Lola. Ay, si Lolo.
Dito, halos 2 years, sir. Dito man kami nakatira.
Ah, o sige po. Okay lang, pera.
Pinapakain ko yan.
Si Lolo naman ang makausap ko.
Opo.
Kausapin ko lang o si Lolo.
Sige po.
Lo, pasok ko kami, Lo.
Maupo, sir.
Apo, Lo. Si Lolo, ang pangalan ni Lolo? Apo.
Tony, makita na ako sa buong mundo nito.
Siya po yung lolo ni Cyrus kaTechRam.
<laughs> Alam ko.
Okay.
Di, kapatid ako ng mismo lola niyan.
Okay, ganito po.
Oo.
Kaya po pala hindi ko siya nalagi dyan. Ang sabi niya, yun nga, parang di niya maramdaman na mahal siya. Sa tingin niyo, nagsinungaling ho yung bata?
Lagi talaga sinungaling ang ginagawa. Ganito, sir, nakinig ako nung dumating.
Mm. Mm.
Dahil ilang buwan na yung naglaya, sir.
Hmm.
Oo, ilang buwan na.
Hindi lang ho pala to yung...
Hindi, hindi. Doon pa sa lola. Dahil noong unang layas, mabalik natin sa simula.
Hmm.
Noong unang layas niyan, doon sa lola.
Hmm.
Dito yun maghigaan sa akin.
Um. Hmm.
Dahil ako'y mapagmahal sa mga...
Dito po.
May kwarto naman, tapos dito, dito.
Ah. Hmm.
Ito, apo ko to.
Hmm.
Mapagmahal ako sa mga bata.
Hmm. Hmm.
Kaya nga, ngayon, lumayas ng ilang araw na doon pala daw sa lola mismo, na totoo.
Hmm.
Di, sinyat ko itong lola dahil ginaya ko sa mga anak ko pag disiplina.
Hmm. Yun po yung asawa niyo?
Hindi, kapatid.
Ah, kapatid.
Oo, kapatid.
Hmm.
Sinabihan ko yung kapatid ko, paluin mo para umalis dyan, para umuwi dito.
Hmm. Hmm.
Ikinonsinti. Hindi naman dapat paluin yan, kuya, dahil makinig na yan.
Hmm.
Ano na yun, may isip na yun. Kako di bahala. Kung alam mo yung pagdisiplina, bahala ka. Ngayon doon lumaki ang ulo.
Hmm.
Kahit saan na makarating.
Hmm.
Hindi na siya pinapansin.
<sighs>
Hindi na pinapansin. Hanggat na ilang ano na, nagsabi na sa akin yung kapatid ko, Manoy, eh, Bisaya eh. Kuya, kung sa Tagalog.
Hmm.
Kuya, hindi ko na talaga kaya. Matigas na. Akala ko ba eh, kako magaling kang magdisiplina.
Hmm.
Tinuruan kita, ayaw mo. Dahil may isip yun. Bakit ngayon nagkaganon? Aywan ko ba? Hindi na talaga makinig. Kako ano na ang gawin ngayon? Yan, eh, humaba na yung sungay niyan. Dahil pinapabuilo mo eh.
Hmm. Hmm.
Nako, ewan ko anong gawin niyan. Eh ngayon, kako, kung makita ko, pagsabihan ko, di isang bisis, pinuntahan ko doon, sir.
Hmm.
Sinuyo ko, Cyrus, huwag kang ganon. Magawa kang batang hamog pag ganon ka.
Hmm.
Doon ka sa mga kalye, kahit sino kasama mo, maturuan ka ng bisyo nga walang ka na kwenta-kwenta.
Hmm. Sa tingin niyo po bakit gano'n yung bata? Kasi siyempre papaano pinalaki, 'di ba?
Oo, oo.
Sa tingin niyo bakit gano'n ho yung bata?
Suwail talaga, tingin ko, sir. Dahil ako, hindi ko mamasabi na dahil natakot sa bugbog o nagutuman, hindi. Dahil alam ko dito eh, kahit nga dito mismo, nung dinala na namin sa bundok mong, nung bago bumalik, inanay ito, <laughs> sir.
Oo. Hmm. Oo, papaano ho naging suwail?
Na. Ano eh, dala-dala na namin.
Oo.
Kako Cyrus, magbago ka na, say.
Hmm.
Kako, hindi kako maganda ang buhay pagbarkada. Hindi yan tutulong pa ikay nagkasakit.
Hmm.
Ikay nagutuman ka, pwede ka pakainin, pwede hindi.
Hmm.
Paano kako? Ang barkada kako, maganda lang yan pag masigla ang katauhan mo.
Hmm.
Oo, tay. Ngayon, okay na. Noong isang umaga, aahon na kami, itong stepfather at saka yung ama nito, hindi na mahagilap dahil hindi naman umuwi nung hapon na yon.
Hmm.
Nabukasan, di na talaga umuwi. Umahon na lang kami. Hanggat ngayon, ayaw na umuwi. Wala namang inano sa kanya.
Hmm.
Ayaw na umuwi. Binigyan ko pa ng pera para umamo. Ayaw talaga.
Kasi nga po binubugbog nga daw siya.
Bakit sa akin? Hindi siya sumusunod. Lagi lang ako nag-aano sa kanya sa suyo-suyo. Dito pinipitit talaga minsan dahil ganito. Ang ina, may lagnat, may bata na maliit naglalaba, hindi man lang makabantay kahit saan pumunta. Di galit yung stepfather.
Hmm.
Dapat maanuhan yung bata, makatulong man lang magbanlaw. Eh, nandun sa basketballan, sakay-sakay sa karmat yung sidecar kasama yung mga barkada.
Hmm.
Di malaman nitong stepfather, sama ang loob.
Hmm.
Iba talaga, iba. Yung mga anak ko hindi ganun noon. Makinig.
Kanino niyo kaya natutunan yung mga gano'n, sabi niyo suwail?
Sabi niyo kasi kanina, suwain.
Mm. Yun na. Dahil pag aamuin mo, umiiba.
Hmm.
Umiiba. Umiiba kahit ano yung pag-amo. Bakit yung mga apo ko, hindi naman ganun.
Ibig sabihin, hindi ho 'to yung first time mangyari ho yun.
Hindi, hindi sir.
Yung mga una po, gaano ho katagal siya umaalis?
Doon pa daw yun sir, dahil dati sa Laguna yun sila nakatira.
Hmm.
Iniiwan-iwan lang ng magulang dahil yun ang asawa nito sa kontraksyon.
Hmm.
Ay yung bata na yan, hindi na pinansin, tapos ito sila umuwi na, iniwan sa ama bali yun. Na kumakain na lang daw ng aratilis dahil nagutuman.
Ah. Oo.
Parang sinawaan na ng mga barkada. Yun, sinabihan ko nung napunta na dito, magpakabait ka, sama-sama ka sa akin.
Ilang taon ho siya nung nadala ho dito?
Malaki na sir, mga grade 3 siguro. Grade, oo.
Grade 3. Ibig niyo sabihin naiwan-iwan lang ho siya dun, kumakain lang kung ano yung makain, aratilis.
Oo, oo. Mm.
Anong ginagawa po ni nanay niya at saka yung
Ayaw sumama dahil pinapaiwan sa ama.
Ah, okey.
Pinapaiwan. Akin yung bata na isa dahil natabangan na nga ito dahil hindi naman sila sinusuportahan ng insakto. Eh,
Naiwan ho pala sa tatay. Yung tatay po pala parang dun
Doon.
ho siya nagkaroon ng isip.
Oo. Hanggat ay hindi naman inaano ng ama, uwiin lang sa isang linggo isang beses doon. Napasama.
Hmm.
Iba ang natutunan.
Grabe nung pagkain lang ng aratilis.
No, pag nagutom nila, nagsusumbong sa akin eh.
Oo.
Pag nagutom kami tatay, hindi kami makapamasura. Sa akyat ako sa aratilis. Kain ako ng aratilis. Tapos, sus, hindi nangyari sa mga anak ko.
Hmm. Oo.
Ako, ikayod ko yung mga...
Kaya talagang biktima sila ng ano 'no?
Oo. Parang
Mga bata talaga yung biktima dito. Paano ho 'yan? Anong plano? Anong gagawin natin dun sa bata? Ganun na lang ho siya?
iniisip ko ngayon na umulit na naman dahil tapos ko na sinuyo, pati sa mga magulang, pati sa lola, parang surrender na sila. Ang iniisip ko, yung mga tanod, dahil kumpare ko yung kapitan dito eh, ipapahuli para matakot.
Oo. Papahuli niyo na lang.
Oo, papahuli. Tapos sabihin na, pag makita ka ba namin na wala ka doon sa pamilya mo, pakulong ka namin. Papatakot ako. Kung umubra, kung hindi, wala na tayong magawa. Iba, ibang bata. Kako nagmana yun, Ejin, pangalan nito, pamangkin ko. Mana yun sa ama. Walang responsable, nag-asawa-asawa, inanakan ka ng marami. Tapos 500 lang ihatid sa isang linggo. Paano yun budgetin? Mana kako yung mga utak na yun doon. Mga maganda pala mga apelyido kay mga Enriquez.
Yeah.
Basta ako, dumaan na ako ng pag-alaga ng mga bata hangga't lumaki, hangga't nag-asawa lahat na anak ko. Napaganda ang ano, hindi lang nakapag-aral dahil hindi sila mga seryoso mag-aral. May patapusin sana ako, matapos na sana ang kuan, high school, nagpapalaglag pa dahil inaway yung teacher nag-inom.
Hmm. Hmm.
Na nalaglag. Kako, mangamuti tayo kanya-kanya pag ganun kayo.
Hmm.
Igapang ko sana kayo. Ayaw nyo.
So, kayo, naisip niyo, ipahuli na lang siya.
Yun ang plano ko, sir. Dahil
Ayaw po niya talaga sumama sa akin. Sabi ko, mag-usap lang kayo kahit 10 minutes, 5 minutes. Ayaw po talaga.
hindi man totoo yung sinabi.
Aha?
Oo, yung pinagsasabi sa inyo, pinusa siya, pinalo sa ulo.
Hmm.
Napalo ng walis, pero hindi naman pinalo sa ulo. Dahil ilang buwan na, sinabihan, oh, nandito, naabutan man yun. Dahil uuwi lang yun sir pag wala doon yung stepfather.
Hmm.
Uuwi dyan sa ina. Itong ina naman, siyempre anak, takipan lang din.
Hmm.
Naabutan nung gabi kay umuwi kami. Nandoon, naano siya. Nahuli. Ayun, imbestigahan na. Oh, Cyrus, kumusta? Ilang buwan ka na hindi umuwi? Pati doon kay nanay, hindi ka umuwi. Daming ginagawa sila.
Grabe po niya, kaya niya nang buhayin yung sarili niya, no?
Oo. Ang gusto ko sana, sumunod lang sana para hindi siya, ayaw talaga, sir.
Hmm. Hmm.
Itong bigla na lang nawala, binigyan ko yun ng pera.
Hmm.
Kako, Cyrus, pambili-bili mo kung ikay anong gustuhin mo. Tsaka may bilihin ka.
Oo.
Oo, tay. Eh, bigla na lang nawala. Hanggat ngayon, ayaw na umuwi. Hindi naman ako nagpalo sa kanya. Hindi ko pinagalitan.
Hmm. Oo.
Wala. Talagang ano talaga siya. Taglay talaga niya. Eh, kami na may hindi talaga kami lagi makatutok, sir, dahil tulad sa akin, kahit ako na lang nagsulo, kumakayod pa man din ako. Ayaw ko man na magtambay ako dahil ma-exercise yung katawan tapos makapagbigay sa mga apo.
Hmm.
Yun ang ginagawa.
Kilala mo si Cyrus?
Yun ang barkada pag nandito.
Ah, dito ka nga, barkada mo. Tatanong lang ako, mga ilang tanong lang.
Yun ang barkada pag nandito.
Makita yung ano, makita yung kagwapuhan ng apo niyong isa.
<laughs>
Ang pangalan mo, kuya?
Leonard po.
Lenold?
Opo.
Leonard
Lenold.
Opo.
Parilla.
Gaano mo kakilala si ano? Ikaw magpapatunay, ha?
<chuckles>
Kumusta si Cyrus? Bilang anak, apo, kaibigan?
Okey lang naman po, kaso lang po 'pag sinusumpong lang po yung ano, kakulitan ta's 'pag laging lagi lang pong ano, gala.
Hmm.
Pero 'pag minsan po okey naman.
Hmm.
Tas 'pag 'Pag ano po, 'pag laging lagi po namin kasama. Lagi pong gustong gumala ng gumala.
Hmm. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Mapapanood niya 'to.
Magpakatino lang po siya, ta's laging makinig sa magulang.
Kailan mo, sa tingin mo ganun siya kasamang kasalbaheng bata?
Opo.
Mahinaon na bata yun, sir. Kung kausapin mo, mahinaon.
Mahinahon naman po.
Pero may kusang palo kung sa manok pa.
Hmm.
Kusa na lang.
'Pag sinusumpong lang po 'yan.
Pag nagalit yun, ipa man sa ibang bata, sir. Kuha ng si kutsilyo yun, habulin yung pinagagalitan.
Hmm.
Saksakin siguro kung maabutan. Habulin talaga. Doon sa kanto, nang habol yun.
Hmm. Ganun no kaliit?
Oo, nanghahabol.
Magagawa niya yan?
Opo, nagagawa na po talaga 'yan 'pag may
Ay, ganun.
Katindi bata na yan, ewan ko ba? Ako ano kayang hinap mo?
Sa tingin mo bakit siya ganun?
'Pag ano po 'yan, 'pag nakikipag-away ta's 'pag naano na po siya, dehado na po, 'pag hindi na po niya kaya, nagagawa niya na po 'yun.
Hmm. Hmm. Ilang taon na si Leonard?
16 po.
Hmm. Okay. Napapayuhan mo ba siya?
Mapapayuhan po kaso po hindi nakikinig.
<laughs> Baliwala.
Matigas talaga ulo.
Baliwala.
Baliwala. Okay. Sabi ni lolo mo, ano daw, papahuli na lang daw.
Puwede po, takutin lang para makinig sa ano.
Hmm.
Yung pagpalo, kung ano siya, para sana sumunod, pero ikakasama pa ng loob eh.
Hmm.
Para sumunod na hindi ka na umulit. Matakot ba?
Hmm.
Kung balga sa kulungan, parang inano siya yung doon kulungin sa ilalim ng tubig na may mga limatik. Anong pangalan yan? Yun, para hindi ka na umulit. Pero siya wala.
Hmm.
Lalong sumama.
Hmm.
Yung ginawa sa stepfather. Pinitik para hindi na umano, lumayas. Ay wala din.
Matatapos at matatapos yung araw, siya pa rin yung kawawa eh.
Oo talaga.
Siya pa rin yung talo.
Oo talaga. Hanggat na
Siya pa rin yung kawawa. Ibig ko sabihin.
sabihin nyo na walang magulang nagpaspasunod ng maayos, gagano na yun kung anong mangyari.
Hmm. Kita ko yung lungkot niya kasi sa mata. Sobrang lungkot niya, Lo.
Ganon man yun. Dito nga, eh, dito siya naghihigaan eh.
Hmm.
Minsan doon tabi sa akin.
Hmm.
Ito naman dito. Kaya nga, kung anong hanapin nila sa akin na ako'y kakatakutan ng mga apo ko, hindi.
Yeah.
Gayakan ko ng pagkain. Kung anong maulam, ulamin natin lahat. Kung may pera ako, binibigyan ko ng pera.
Hmm.
Eh, bakit ako Wala man silang nasabi sa akin, hindi man ako namamalo, hindi ako nagagalit, payo lang lagi.
Hmm.
Mag-ayos kayo kay para sa inyo.
Napalo ka na ni lolo?
Hindi.
<chuckles> Wala.
Si papa mo?
Wala
Mama? Hmm.
akong apo na nakurot.
Promise, sa puwet?
Yan lang, bata, nung bata lang.
Oh, napalo ka? Kailan yung ano, pinakahuling napalo ka? 10, 11,
Opo, mga gano'n, mga 10.
12, 10, tapos di ka na pinalo? Hmm, okey.
<chuckles>
Sa tingin mo sa'yo, nakatulong ba yung pagpalo ng mama mo o papa mo?
Opo, nakakatulong po 'yun kasi madidisiplina po, eh.
Na Tumpak. Nung naramdaman mo yung solid na palo sa'yo, nag-isip ka, di ba?
Opo, maiisip mo po 'yun, eh, para ano
Hmm.
Oh, ay, mapapalo ako.
Oh.
maling gawain.
Mm. Yung huli ba nung napalo ka, anong ginawa mo?
Gabi na po umuwi.
Oo, ta's napalo ka 'no? Paano Lo, babalik ho ako bukas. Tignan ko kung ano po yung maitutulong ko dun sa bata.
Di kayo ang bahala sir kung kuwan na kayo.
Pero
Pasalamat lang din ako kung maayos siya, bumalik ang isip niya na normal kung mapagsabihan niyo.
hmm. Yeah.
Dahil ang magulang niya, lola niya mismo, ako na bali parang lolo na lang din kay ano, eh, kapatid ko yung lola niya na tunay, eh.
Hmm.
Hindi talaga.
Sige.
Parang surrender ako sir.
Surrender na si Lola.
Oo.
Ito muna, ayusin muna natin yung bata. Thank you, Kuya Leonard.
Sige po.
Leonard pala. Lo?